Maging bukas sa pagbabago. Huwag manatili sa luma nating sarili. Huwag nating isara ang pinto sa biyaya ng Diyos na kaya tayong baguhin. Ang nais ng Poong Jesus Nazareno ay ang bersyon ng sarili mo na marunong magsakripisyo, marunong magmahal kahit nasasaktan. Bukal ng pag-asa, liwanag at kaginhawahan sa iba. Ngayong ipinagdiriwang natin ang banal na pangalan ni Maria, hilingin natin sa ating mahal na ina na siya nawa ang maging halimbawa at tagapamagitan natin. Katulad niya, naway masabi rin natin, ako'y alipin ng Panginoon, mangyari nawa sa akin ang ayon sa salita mo.